Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol kay Robin Padilla na na-prejudge na niya ang impeachment kay Vice President Sara Duterte. Mantakin mo hindi pa nga nag-uumpisa ang impeachment trial kay Vice President Sara Duterte ay sinasabi na niya na hindi niya ipapa-impeach si Sara Duterte. Yan ang hirap sa walang alam sa batas, puro bunganga lang ang alam. Dapat ipa-inhibit yan si Robin Padilla. Sa totoo lang wala naman alam yan sa batas. Nagdudunong-dunungan wala naman alam, parang si Tulfo nagmamarunong wala naman alam sa batas, ni first year ng law ay hindi nag-aral pero sa kay abangan eksperto. Mga lasenggo, tambay sa kanto at mga taong malayo sa katwiran ang bumoto kay Robin Padilla. Kawawang bayan, may mga senador tayo na mga walang alam sa batas. Yan ang mga taong mga walang hiya, hindi naman lawyer nagpupumilit na kumandidato na senador. At nang maging senador na, ito na walang alam. Mantakin mo na prejudge na ang impeachment ng Senado hindi pa nga nag-uumpisa ang impeachment trial. Yan ang hirap sa mga tanga sa batas. Anong maaasahan natin kay Robin Padilla ni first year ng law ay hindi nag-aral? Bigyan mo yan ng bar exam walang alam. Pagawan mo yan ng pleading submitted to the court walang alam. Pero sa kay abangan eksperto, kapag tanga ka at walang inabot o kahit may inabot ka kung wala kang alam sa batas hahanga ka. Mantakin mo hindi pa nga niya nakikita ang mga dokumento at ebidensya, both the prosecution and the defense ay na-prejudge na niya. Kasi nga hindi naman lawyer si Robin Padilla. Granting na nakatapos siya ng college. Diyos ko, ano ba naman ang kursong criminology, ha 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 ha, kurso yan ng mga tambay sa kanto na hindi mo paghihirapan. Maski matulog ka at paggising mo pasado ka, ha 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 ha. Marami kasing mga mangmang na mga Filipino kaya ibinoto ka. As a judge sa impeachment trial dapat maging fair o impartial ka, Mister Robin Padilla. Halatang wala kang alam sa batas. Segi kung may alam ka sa batas bibigyan ka namin ng bar exam at paggawan ka namin ng pleading submitted to the court para malaman ng mga tangahanga mo na wala kang alam sa batas. Kasalanan ninyong mga bobotante, ibinoto nyo ang mga taong walang alam sa batas tulad ni Mister Robin Padilla. Mas mabuti pa ang mga private company, kumukuha sila ng mga matalinong mga tao nila para sa company nila. Pero ang mga senador natin ngayon basta artista, sikat na personalidad ay kumakandidato na sa pagka-congressman at senador maski walang alam sa batas. Insulto yan sa mga mamamayang Filipino. Kapag nag-apply ka sa trabaho kailangan college graduate ka at marunong sa trabaho mo.
Pero ang ating mga senador walang alam sa batas. Sumisweldo sila ng two million buwan-buwan, plus mahigit sixty-five million pesos na pork barrel taon-taon. Tayong mga bumoto sa kanila walang makain, tapos ang mga senador sumasahod ng milyon-milyon wala naman alam sa batas. Kayong mga bobotante hindi kayo nag-iisip ng tama. Kayo ang dapat sisihin, dahil tumitingin kayo sa kasikatan ng tao hindi sa katalinuhan. Ang Senado ay para lang yan sa mga abogado, dahil sila ang nag-aral sa batas. Hindi yung artista, pulis, pastor ang iboboto nyo. Sisihin mo ang sarili mo dahil ikaw na bumoto kay Robin Padilla at sino-sinong mga artista na wala naman alam sa batas na hindi naman karapat dapat na maging senador. Ni definition nga ng law ay walang alam. Diyos ko, kung nanalo sina Willie Revillame, Bong Revilla, dagdag na naman sana ng mga basura sa Senado na mga wala naman alam sa batas. Sabi nga ang pagsisisi ay laging nasa huli. Hanggang dito na lang ang video nito, thank you for watching.